Good morning, Nala. Nauna na si Nala. Nala, lika, puntahan natin yung garden. Nala, come. Nala. Nala, where are you? Okay, gawa tayo ng vlog. Halika, dito tayo. Hanapin natin si Cherilyn. Kanina pa naghihintay sa akin yan si Nala. So, hanggat hindi ako bumababa, hindi yan lalabas. And, ano, gusto mong lumabas? Halika, punta mo na lang si Yaya dito. Halika, naka-vlog ka, Nala. Bisitahin natin yung ating garden. Okay, itong trapal na to, tinatakpan namin yung aming upuan. Kasi pag lagi siyang nauulanan, nabubulok. Kapapagawa ko lang yan. So, papabarnish ko lang sa kanya. And, update lang tayo dito guys sa garden. Saglit lang. So, and Nala is with me. Nala, dito muna dito sa gilid. Okay? Mamaya pupunta na kami ng QC ni Cherilyn. Iwan ka, Nala. Iwan ka saglit, ha? Kasi aalis kami ni Yaya. Okay, pero balikan lang. Alika dito. Okay. May santan flower. Flowering siya ngayon. Tignan niyo yung santan niya. Mas malaking variety ito. May mga maliliit. Meron ako dun sa labas maliit. Pakita ko sa inyo guys. Okay. So, let's go. This is my rubber plant. So, ang dami kong rubber plant dito. Malalaki na sila guys. Nagsilaki na. And, pakita ko rin yung aking bagong mga pots. These are newly delivered pots. Just the other, siguro last week. 10 piraso. And this is worth 150 pesos. So, mura na siya sa 150. Kaibigan ko kasi yung nabilhan ko nitong mga pots. So, these are 10 pieces. Yung old pots ko, sa kanya ko rin binili. Halos the same, iba lang ang color. So, I'm gonna show you this. Ito siya. Ito yung old pot. So, mas may ano, darker, dark black kasi to. Black yung color. And ito naman is gray. So, sa design, ito plain lang. But this one, meron siyang parang ano, design dito sa gilid. Ito mas malaki. This is worth 250. So, mas malaki ang size compare sa mga same size lang yun. Yung maliit. Yung black na yun. Okay, Nala is over there. I don't know what she's doing. What are you doing there, Nala? Ha? Anong problema ng Nala ko? Okay. So, eto na yun. And then, paglalagyan ko siya ng gumamela.
So, maggawa rin ako ng short vlog once na maglipat na ako ng gumamelas. Okay. So that's forget me not, the flower. And ito yung aking mga cat's tails. Mataas na siya. So, need pruning. Kailangan siyang i-cut para hindi na siya masyadong mataas. Okay. So, good morning. Cherry Lynn, Yaya, good morning. So, nakalabas na si Nala. Kanina pa naghihintay sa mama niya. Kinulong ni <laughs> Cherry Lynn, hindi pinalabas. Okay. Ah, and this one, ang ganda. Napakaganda niya. So, may kwento to. There was one day na naglakad-lakad kami ni Cherry Lynn. Nag-exercise, walking exercise. And then doon sa phase 6 ng Metro Gate, meron kami nakitang magandang mga halaman. And then, nag-stop kami. Kasi nga in-appreciate namin yung halaman. Then lumabas si kuya. May kuya na nakatayo doon na nakabantay pala. So, lumabas siya and then nakipagkwentuhan. And then later on, sabi ko ang ganda ng halaman na to. And then, naggawa siya ng, sabi niya, bigyan ko niya raw ako, nag-cutting siya. Cut lang to guys. Propagated lang yan. Nabuhay talaga siya. And very small pa. Ang liit-liit niya pa, namulaklak na. So, amazed talaga ako dito sa flower na to. So, please, comment below kung anong pangalan ng flower na to. Okay. So, thank you kuya. Babalikan ka namin one of these days. And I'm gonna take video of this plant and show you na nabuhay yung binigay mo sa amin. So, yung mga sili ko dito. Eto, kumusta naman sili? Pwede na bang pang tinola? Okay, so gusto kong magtinola. Ang lulutuin ko for lunch. Chicken tinola. So, papaya libre na rin kasi may papaya ako dyan sa labas. Anihin ko siya, pakita ko sa inyo. Tuloy-tuloy lang tong video ko. And, hindi na kami bibili ng dahon. Pipitasan na lang namin to. Ayan. Bell pepper to eh. Ang dami niyan. Ayun pa oh. Hirap nang walang mapagtaniman. So, susunugin mo yung mga dried leaves. Nagsunog ka ba the other day?
Hindi na po kami po.
Ah, kasi may bunga na, <laughs> guys. Panay ang yung nagsisiga, siga yung para at least magkaroon ng bunga, yung mangga. Ayan, ang dami ng bunga ng mangga. Kaya sabi ni Cherry Lynn, okay na daw, hindi na siya magsiga kasi may mga bunga na yung mangga namin. Ayun sa labas, ang dami.
Pakita ko rin sa inyo yan mamaya. Lalabas ako. And gawin ko lang tong 10 minutes video. And this is my golden alocasia. Naalala nyo guys, nung time na pandemic, ay halos ang daming mga plantitas. Ang mahal nito. Nasa thousands ang halaga nito. And then, how much we bought this lately? 100 na lang siya guys. Ang dami. Sa Tiangge, halos hindi na siya pinapansin. Pero this one we bought for 100. Ito, this is Rosal. Propagated ko rin tong Rosal. Cuttings. Tapos tinanim lang namin dyan. Nabuhay naman. So, may sili rito. Pwede nang pang tinola. Yaya, tinan mo to. Ang saya-saya ng sili na to. Kung kailan hindi inaalagaan. Saka ang ganda ng kanyang tubo. Itong mga inaalagaan, nagkakaroon ng problem yung mga dahon. Nagkurot-kurot. Parang mga kusot-kusot sila. Ito pa yung mga sili. Sili na pag... Dati may bunga na to. Nasaan ang bunga? Asan ang bunga? Ah, ito raw ang may bunga. Pero nabuhay sila. Yung talagang lumaki. Okay, maganda yung tubo. Hindi sila infested. Sana mas maganda ang tubo. Dasalan mo kasi, Cherilyn. Dinadasalan yan. This one is cabbage. Water cabbage. Ang tawag nito, Yaya? Cabbage. What? Hindi. Cabbage siya eh. Alam ko. Water lily pero cabbage ang tawag dyan. I forgot. I'm gonna show you my papaya. Uy, namasyal na si Nala. Namasyal na siya dun sa likod. Anong ginawa mo dyan? What happened to this? Parang hindi to halaman natin. Nanghingi ka? Wow, talaga. Galing sa probinsya? Galing pa tong Capiz. Kasi si kapitbahay, nanggaling sila sa Capiz for 2 weeks. Nagbakasyon sila. So, kaya hindi ko siya kilala eh. Hindi ko kilala tong halaman na to. Pero alam ko na ang ano, itsura niya. Pag, kasi nakain niya. Oh, alam, malapad yung dahon. Thank you, Ate Tess. And, of course, may kamyas. Magbuburong kamyas na naman si Cherilyn. This is my back area, as usual. And that's my papaya. So, yun yung papaya ko. Papaya. Sabi ni Cherilyn, huwag muna namin kuhanan. Sa labas kami mag-aani para sa tinola. Okay, punta natin yung labas para maani na natin. Kailangan kong magluto kaagad kasi pupunta kami ng Divisoria. Kukunin ko yung aking gown for my event this May 11. By the way, guys, May 11 is my birthday. 60th birthday. So, see you in my event at Plaza Ibarra. So, eto, ang daming bunga. Actually, sa ref, ang daming nakatambak na buro.
Puntahan lang namin yung papaya sa labas and then end ko na rin itong aking short video. Nala, come! Punta tayo sa labas. Come! Labas tayo. Anihin na natin yung papaya. Come on. Para may upload ko rin to agad today. So just a simple video. Ito na yung aking Dama Dinochi, guys. Oh, may mga bulaklak siya, oh. Tanda na kasi ito, look, yung body niya. Sobra, nakapaso lang siya. Okay, tayo sa may paso. Susunod kaya sa'yo yan? Oops, tingnan natin. Andito kasi mama niya. That's my orange jasmine. Orange philodendron. Nala, hindi ka daw lalabas. Wow, behave naman. Oy! Wala, mahina. Alam niya, andito ang mama niya. Andito mama niya.
Kanina nakaano lang po yan dyan.
Okay, labas na. Andito yung konsentidorang mama. Okay, let's go. Anihin na natin yung ating papaya. Ito yung papaya, guys. Isasahog ko sa tinola. Ayan, tinola pa more. Nag-crave ako kagabi. Gusto ko talaga tinola. Tinatakpan na Cherry Lynn para walang makapansin. Ang galing, ano? May bunga pero merong takip. Ayan ang araw. What time? Time check. It's 9 o'clock.
Siguro po.
That's the house. My 26-year-old house with so many plants. Ayan. And let's go. Anihin mo na yan. And sige, kunin mo na. Hindi abot ni Cherry, Yaya, ni Cherry Lynn. Mukhang ako ang aani. Sandali, sandali, ha? Okay, ibaba mo ng konti. Oh. Ayan, anihin ko. Isang pirasong papaya para sa tinola.
Okay na po yan.
Okay na daw ba? Isa pa.
Isa pa po.
Ani na. Ayan. Nala, ito na yung kakainin natin. Magtitinola tayo. So, isang malaki, isang ano, maliit. Okay na yan. And meron pa. May mga naiwan pa rito. Ayun. More for tinolas pa. And I'm gonna show you guys. Itong isang maliit na papaya dito. Maliit pa siya, puno. Pero meron siyang pagka-cute, cute, cute na bunga. Ayan. Sana wag nakawin ng mga passers-by. Okay, let's go. Mag-ani naman kami ng sili, dahon ng sili. Come on, Nala. Sama ka sa mama. Dali, kasama ka sa vlog. Nala, come. Okay, dahon naman ng sili. Hindi na kailangan bumili sa palengke. So, konting dahon lang. Then guys, ang cute-cute na, ano, this is cat's tail.
Okay. Tayo mag-ani ng dahon ng sili. Saan ka mag-aani?
Ito po, parang mas maganda po.
Pero pabungahin mo. Ito kasi namunga na, di ba? Huwag mo na siyang kuhanan kasi para mamunga. Yung aanihan natin, yung hindi pa natin, yan, pwede nating dahon lang. Ito, Cherilyn, kuha ka na. Ani ka ng dahon. Pero mas maganda siguro kung putulin mo siya, no? Kasi mas, pag pinutol mo siya, mas oo, ganyan ang ani. May, sandali, meron siyang bug. May bug. Palayasin mo, huwag mo lang patayin. Palayasin mo lang siya. Layas. Oh, tumalsik na. <laughs> Ganun lang magpalayas. Ay, lumipad. <clears throat> Lumilipad pala yun? Ah, lumilipad. Okay. That's all, guys. Nagluto na kami ng tinola. End ko na to dito. Bye, everyone. Bye, Nala. Nala. Okay na to. For tinola. Dami na yan. And pasok na tayo sa bahay. Kunin ko na rin tong papaya. Mabalatan na rin. Okay, bye everyone. Thanks for watching my simple daily vlog here at Mercy's Garden. Bye!